Kung meron mang dapat tayong matutunan dito, sabi nga nila medyo masakit na pamamaraan para tayo matuto, ano yon?
Yes. Yes. Unang-una, sabi nga natin, ang basketball is a team sport. Ang basketball requires at least 5 players on the court working like an orchestra in perfect symphony, sabi nga natin.
Mhm. Mhm.
Hindi pwedeng isang player ka lang. Hindi pwedeng mag-rely ka lang sa isang player. Teamwork po ang basketball. At nakita rin po natin, medyo napag-iwanan na tayo. Kasi yung mga national teams ng iba, nakita natin, yung mga yan, matagal nang magkasama, lumalaban regularly sa iba-ibang torneo.
Mhm.
Yung tayo, pick up, pick up system lang eh, di ba? Kuha lang dito sa PBA, kuha lang kung sino available. Ano, kaya hindi pwede yung ginagawa natin na kumbaga sa examination, magka-cramming ka na lang at basta-basta na lang ang preparasyon. Nakita mo yung ibang teams, may mga foreign coaches na sila. Di ba?
Mhm.
Naniniwala sila sa abilidad ng mga foreign coaches. Tayo, medyo ano pa tayo eh, medyo ilang pa tayo sa mga ganyang sitwasyon. We tried with Baldwin, Toroman, pero eventually, masyado tayong impatient. Proseso ito eh. Proseso ito eh.
Mhm.
Hindi pwedeng pabago-bago ka eh. You have to have a process and you have to stick to the process.
Mhm.
Tayo, typical Filipino, ay hindi, palit, palit, palit. Ito na naman, palit. O, hindi makontento. Naalala mo yung 1980s, yung glory days ng amateur basketball natin, yung panahon ng Northern Consolidated.
Aha, aha.
Nandun sina, meron talaga tayong iisang team eh.
Mhm.
Sina Calma, Samboy Lim, Caidic, Cohesive yun, hindi nagpo-pro. Talagang tutok sila sa mga amateur tournaments, ano?
Mhm.
So, we were figuring well. We were figuring well. Pero ito kasi, ang atin ngayon, pili-pili lang. Kuha ka lang kung sino available, kung sinong ano. Eh, stars do not make a team.
Aha.
Okay? Hindi porke may superstar ka, feeling mo instant champion team na yan. Hindi po, sapagkat basketball is still teamwork.
Mhm. Yeah, tama 'yon. Kasi yan ay konsepto na ginagaya natin sa Amerika, sa USA, na kukuha sila ng mga top players ng NBA, they would pull together, and well, ibang level naman yun eh, let's face it.
Ay, hindi.
Kaya't sila ang nagcha-champion, no?
Tama ka. Yung style natin pang NBA. O, tama ka, yung style natin pang NBA, kukuha ka lang ng mga pro players, di ba?
Right?
Pero tama ka, iba yung NBA. Iba po yung NBA, pero minsan nasasalat pa rin, ha?
Mhm.
Nasisilat pa rin yung NBA.
Totoo yan.
Pero iba, kasi nga, hindi pa rin okay, pero siyempre, tama ka, iba naman level yung NBA.
Right, aha.
Hindi naman tayo ganun nasa sitwasyon na gano'n.
Aha. Merong ilang opinyon na nagsasabing, ba't di natin balikan yung Toroman concept, yung Toroman style na ito nag-develop ng mga players mula dun sa mga bata na galing ng college. Ito ay kanyang binuo, ito ay kanyang hinubog at dumating dun sa punto na naging national player, anduron yung cohesiveness, they work as a machine. Ano ang pananaw mo sa konseptong yon?
Alam mo, yun talaga ang magandang konsepto. Lamang nga, sabi ko nga, it takes time. Kasi tayo, ayaw nating maghintay na mahinog eh, yung proseso eh. Gusto natin kahit hindi pa hinog, tirahin na, sige. Ano, masyado tayo nag-impatient, ano? Pero yun ang tamang proseso. And that process worked during the Ron Jacobs day. Yun nga lamang, sabi nga natin, siyempre, kailangan mahaba ang PC mo dyan kasi hanggat maaari, you have to keep them as a team. Hanggat maaari, eh, wag magpo-professional. Remember, in the times of Caidic and Samboy Lim, intact sila. Walang nagpo-pro kasi maganda ang sponsor nila. Well-attended ang mga kailangan nila. So, there was no need, there was no urgency for them to turn pro or enter the PBA. Later na lang, na-disband na yung sistema, no? Tsaka sila pumasok sa PBA. Pero ganun talaga dapat ang proseso. In fact, yung mga national teams ng ibang bansa, ang tagal nang magkakasama yan. Mga mama na nga ngayon eh. Pero yung mga bata pa, magkakasama na yung mga yan. Maaaring nagpo-pro sila, pero pag kahit pa paano, pag bumalik sila, sa tagal na pinagsamahan nila, instantly nagki-click sila.
Right.
Ha? Instantly nagki-click sila. So, yun talaga ang magandang proseso. It takes time. But who knows, had we followed that process, baka mas maganda resulta ngayon.
Yeah.
Di ba?
Oh, okay.
Baka kung sinundan natin yung proseso na yan.
Aha. Okay, panghuli, Attorney Ed, maganda yung Gilas program, maganda yung konsepto, and of course, siguro saluduhan din natin yung sponsor natin, no? Na talagang hindi bumitiw eh. Talagang bigay todo pa rin. Pero let's go a little bit farther. Sa iyong palagay, napapanahon na ba na palitan yung mga mentors ng team? And dito, diretso natin, yung mga coach?
Ako, tingin ko from a personal standpoint, kasi lahat naman yan ang magiging barometer eh, ang resulta. Did you deliver the results, di ba? If you delivered the expected results, walang rason para kayo palitan, di ba? Ganun lang naman ang ano sa sports eh. If you deliver the victory, there is no reason to change you. Keep the status quo. Pero pag ganito, na nakita mo na, na parang nagkakalat na, puro talo na, puro sentimental victories na lang, actual victory ang nangyayari. At ang nangyayari na lang eh, learning experience. Wala tayong nakikita <laughs> winning experience. Hindi ba? Ang tagal na natin nagle-learning experience. Pero hindi pa rin natin nararamdaman ng winning experience, di ba? I think you owe it to the fans who have been there, who have been supportive of the national team, na bigyan mo naman sila ng something to cheer about. And it can only be done by overhauling the system. Kasi hindi nag-click eh. Ganun lang kasimple. You were not able to deliver. Oh, yung panalo na pinapangako, hindi mo na i-deliver. Kahit pa sabihin natin, hindi, eh, kita mo naman, dikit na yung lamang natin, hindi na tayo tambak ngayon. Hindi ka pa rin panalo eh.
Right.
Di ba? Kung ang iyong measurement ng panalo eh yung hindi ako masyado tambak, hindi pa rin po panalo yan. Ha, iklaro natin. Eh, kasi parang ano lang yan eh, parang consolation lang yan eh. Yung sabihin mo sa mga fans na, "Oh, kita nyo, dati 40 tambak sa amin, ngayon 10 na lang." Is that your idea of victory?
Yeah. Walang nagcha-champion na second placer.
Ay, yes! Yes! We have to be harsh, hindi ba? We have to be harsh. Hindi naman, hindi pwedeng palagi mo na lang sasabihin after every tournament, "Okay, ano, hindi na kami masyado tambak ngayon." Hindi naman pwedeng ganun, hindi ba?